Na naman tayo sa ating pagre-reaction video, no? At panoorin natin kung paano mamili si Diwata sa Pasay, sa pinakamalaking public pamilihan sa Pasay. Ito, ganito pala siya pag namili. Halika nga, samahan natin. Mga langga, ayan.
Yan, kasi dito talaga.
Namili si Diwata ng mga longganisa. Ang dami palang pinamili nito. Panoorin nga natin.
Yes, bagong gawa yan.
Kano na yan? Ayan talagang dito talaga ako nabili ng longganisa ever since. Ito pa nga, oh, ano ba ito mga order? May delivery ba kayo rito?
Wala pa sa ngayon.
Ayan yun na nga, nandito na nga tayo sa Pasay Market na kung saan, nako, yung mga suki ko dito, ang mamahal na mga binibinta nila dito, wala man lang discount sa tagal ko ng suki, ilang dekada na ako suki nila si ate. Dati, alam mo ba, dati maliit pa lang itong tindahan ni ate ngayon, hanggang doon sa dulo sa siya ng may-ari. Ganun na sa kayaman ngayon. Kaya sana naman bigyan mo ako ng discount lagi pag akong bibili, di ba? Dahil, naku, ang laki ng binibinta mo sa akin araw-araw. Ito yung may-ari, super yaman na nito ngayon. Kulang na lang siya ng may-ari ng palengke ng Pasay Market. Tapos yun nga guys, abangan nyo mamaya, ikakarga na natin yan. Okay? Ay, nandiyan pa si ate yung ayaw magpatawad yung kahit piso. Yan. Alam mo ang katuwiran niya, piso din kasi yan eh. Grabe. Kaya naman talaga hindi tayo magtataka kung bakit milyonarya na siya ngayon. <laughs> Shout out!
Shout out! What's out? What's out?
Hindi ako ng ano, pare. Halaga lang 3,000. Sige, sige. Sama mo ng pula. Yan, kasi dito talaga. Kasi dito. So, ayan.
Yes, bagong gawa yan.
Kano na yan? Yung mga bago ang gusto ko ha. Ay, bago lang po na. Bago lang ba yan? Gusto ko yung pare-parehas na size. Ayaw ko na may maliit. Magkano na to?
1.4.
O sige, isa pang 1.4.
No problem.
So ayan guys, nakita nyo na kung saan ako may... Diba? Nakasakay na dyan lahat. Dito ka kami kakarga pa, bigas. O, di ba guys? So, ayan. Okay na, wala na?
O ayan, habang hinihintay natin yung apat pa daw. So, di ba nakita nyo naman, tapos maya-maya, alis na kami, apat na bigas na yung kakarga. Tapos punta na kami sa Quezon City branch kasi doon ko to dadalhin. So,
Si Diwata, ganito pala siya pag namili, no? Simpleng tao lang pag pumunta ng palengke. Talagang sobra. At napakarami pa lang talaga niyang pinamili. Sa longganisa pa lang, oh. Isipin nyo, ganun kadami. Sobra. Ang dami niyang biniling longganisa. At saka puno ang kanyang service, oh. Puno ang kanyang sasakyan sa puro bigas at mga ano pa dyan, pinamili niya. At yun ay dadalhin pala sa Quezon City branch. Akala ko kasi, yung kanyang mga itinitinda dyan sa Quezon City branch, sa Pasay na Pasay, kung mayroon siyang, tawag ito, katiwala na inuutusan na mamili. Yung pala siya rin pala talaga. Grabe, hands on na hands on talaga si Diwata sa kanya negosyo talaga, no? Bilib na bilib talaga ako. Kaya nga, ang dami talaga nitong humahanga talaga ito sa aking idol. Dahil nga sa kanyang kasipagan. Tsaka wala siyang alalay, tingnan nyo na lang, oh. Solo niyang namili talaga, solong namili talaga siya para dalhin doon sa Quezon City ang mga pinamili niya at doon lulutuin kinabukasan. Ang dami niyang bigas na pinamili. Grabe, no? Bukod doon sa Pasay, bukod din talaga sa Quezon City. Sobra. At saka talagang kaya nga, sino bang hindi hahanga dito sa ating idol na to? Kaya lalo nating, kumbaga marami, lalo nating ipinapanalangin na lalong madagdagan ang kanyang branch. Sa totoo lang, kasi sa dami ng mga OFW na nakakausap ko dito, sila hangang-hanga rin sila. Na sana nga, sabi ko nga sa kanila, mayroon akong natawagan dito na nakausap ko na, "Sis, ang ganda ng mga content mo kay Diwata. Ako, humahanga ako kay Diwata. Sana nga, balang araw pag uwi ko ng Pilipinas, ganyan din ang itatayo ko. Mag-umpisa lang ako sa maliit." Sabi ko, "Bakit hindi?" Kaya nga sabi ko ganun sa kanya, hanggat may extra ka dyan pera, ipunin mo o kaya ibili mo ng gold. Kasi yung gold na yan, pagdating sa Pilipinas, eh parang yan lupa. Habang tumatagal, tumataas ang presyo, sabi kong ganun sa kanya. Hindi yung kung ano-ano ang bibilhin natin kasi maraming mga OFW na bumibili ng mga pabongga dito, ganyan ganon para sa katawan. Hindi na, mga langga, ang bibilhin nyo talaga yung gold habang nandito kayo sa Saudi kasi ang gold dito is purong-puro talaga. Ayan, at para naman pag naiuwi nyo, pag uwi nyo ng Pilipinas, ako experience ko na yan ha, pag uwi ng Pilipinas, binta sangla na ang tawag niyan. No? Kasi alam natin yung presyo dito sa Saudi at iba naman ang presyo doon sa Pilipinas. Kaya nga, pag gusto nyong isangla ang inyong alahas para idagdag nyo ng puhunan sa gagawa kayo ng Diwata, style Diwata Pares na ganyan, abay, itodo nyo na ang presyo. Ayan. Kaya nga ang tawag dito ay binta sangla. No? Kasi kahit papaano, kung isangla mo at parang ibenta na rin, style is tutubo ka pa. So, ito lang yung aking karagdagang ibabalita dito sa inyo. Sa lahat ng mga nakausap ko dito sa
Sa Riyadh ng mga OFW. Talagang ipon lang kung talagang ayaw nyo nang bumalik at natatayo kayo ng, ibig ko sabihin, umpisahan yung maliit na negosyo na parisan, style kay Diwata, no? Walang imposible kung talagang magsisipag tayo. So, ito lang ang aking ibabalita. Maraming salamat sa inyong lahat.